Hello, hello cravings! Ganitong level ng bopis ang gusto ko. Kaya naman kung gusto nyo rin, tara samahan nyo akong magluto. Lalagyan muna natin ng asin yung ating puso ng manok at balon-balunan. Then irarab lamang natin yan isa-isa yung ating mga balon-balunan for three minutes. Tapos huhugasan natin ito hanggang maging clear yung tubig. Kapag ganito naka-clear yung tubig natin, ilalagay na natin ito sa kalan. Lalagyan natin ito ng luya at saka ng suka. Ito ang magpapabawas ng lansa ng ating chicken at lulutuin natin to for forty minutes. At habang pinapalambot natin yung ating mga balon-balunan at atay, i-ready naman natin yung ating mga bawang, sibuyas, larang pula at larang green. Kung wala naman pong green, pwede nyo na pong i-skip. Pwede na po ang pulang lara. Gumamit na ako dito ng chopper para mas mabilis ang buhay. Kung wala naman po tayong chopper, pwede naman po natin itong gayat-gayatin, hiwa-hiwain ng maliliit. Mas gusto ko kasi talaga sa bopis yung maliliit ang hiwa, yung parang giniling na yung dating. Tapos syempre meron tayo ditong sili pang pakik. After ng forty minutes, i-check natin yung ating balon-balunan at puso ng manok. Pag mabilis na natin itong matusok ng tinidor ay pwede na yan. Dahil nga sa tinatamad tayong maghiwa, nilagay ko na lang sa food processor ang ating mga balon-balunan at puso ng manok. At meron na tayo ditong mainit na kawali. Lalagyan ko lang ito ng mantika. Kapag mainit na, yung bawang ang ating uunahin or pwede naman po ang sibuyas. Kapag nangamoy na ito, isusunod natin yung puso at balon-balunan. Kailangan po natin itong isang kutsa for mga three minutes lamang or pwede naman na hanggang five minutes pero hihinaan niyo yung apoy. Ang apoy po natin dito ay nasa medium heat lamang. Pag ganyang nagba-brown-brown na, okay na okay na ang ating sangkutsa. Tapos lagyan natin ito ng suka. Maglalagay na rin ako dito ng paminta at saka patis at tatakpan muna natin ito for one minute. Pagkaraan ng isang minuto, gagamit tayo dito ng pangpakulay na annatto powder or pwede po ang seeds. Nilagyan ko lang ito ng cooking oil para mas mabilis matunaw. Then maglalagay na rin ako dito ng oyster sauce. At yung pinaglagyan natin ng annatto powder kanina, yun ang lalagyan ko ng tubig, mga isang cup muna. Then ilalagay ko na dito yung ating bell peppers, yung red or green, tapos yung ating carrots, yung ating sili, tapos halo lang ng halo. Then mag-a-add ulit ako dito ng isang cup ulit ng tubig. At ito na yung isang sekreto para mas masarap ang ating bopis, ang coconut milk. one fourth cup lamang ang ginamit natin ditong coconut milk. Haluin natin at takpan natin to for another three minutes.
After ng three minutes, halu-haluin ulit natin at huwag natin itong kalilimutan tikman para mai-adjust natin depende po sa ating mga panlasa. Nagdagdag lang ako dito ng patis, ng oyster sauce at saka ng suka. Then mix ulit natin at tatakpan ulit natin to for another two minutes at ready na ang ating masarap na masarap na bopis. Nako, kung hindi nyo pa nasusubukan yung may gata na bopis, bumili na kayo ngayon ng mga sangkap at lutuin nyo na dahil hindi kayo magkakamali sa lasa. Napakasarap. Tara na, craving, syempre, tikiman time! Salamat po for watching!